So yung mga panalo, ito na pala yung kaninang maingay na dumating. So makikita nyo yung timing chain guide niya, napakarami. Ayan, oh. So yan yung maling pag-adjust ng manual tensioner, ano? So dapat tama. Ito pa mga boss, oh. Tama. So mapapansin nyo dito, napakarami na na timing chain guide yan. So papalitan natin ang timing chain guide yan kay boss na yan. Sige, paandarin natin. Check natin kung andar ang langis. So dapat may lalabas na langis doon. Ayan mga boss, oh. So dapat pag andar na ganyan, may langis na kaagad yan. So wala siyang langis. So yan, masisira ang makina nyo. Barado na yan ng timing chain guide na mga plastic. Okay, patay mo na. So ang bumara dyan mga boss, ito sa tinatawag nating oil passage. Yan, mga timing chain guide yan. Sobra sa adjust yung kanyang tensioner. So wag nyo pong gagawin yung ganon. Yan, oh. Yung manual maganda talaga yan. Pero dapat tama ang pag-install nyo. So pag mali ang paghigpit nyo dyan, talaga may kalalagyan ng motor ninyo. Yun yung cons ng manual tensioner. Pag di marunong maglagay, wag nang ilagay. Ano? Pakabit sa marunong para hindi masira ang motor.